Hello! Hello sa tanan! So, nandito ako ngayon, guys, kay Mother. So, nagpa-harvest siya ng mango. Like my t-shirt, yellow mango color. <laughs> Mango color kita. So, ang ginagawa ko, guys, nautusan na naman ako ni Bibing. Proteksya din. <laughs> Ah, si Mother, guys, oh. Ayan. So, ang gagawin ko, inutusan ako. Punasan ko daw ang mangga na hilaw. Nagpa-harvest siya kanina ng mangga na paho to, Ma. Mangga na paho. So, binibenta niya rin to, guys, sa gusto mag-avail. Hilaw, tatlo 100, Ma. 3 kilo, 100. 3 kilos for 100. So, ito, guys, oh. Ganito siya kalaki, guys. Ayan siya, guys, oh. Sa pinupunasan namin, meron pa doon, oh. So, sa gusto mag-avail, message mo lang, message nyo lang ako, guys, o si Mother Dear, kung sino gusto mag-avail sa inyo. Kay baligyaan namon kamo. Mabaligya kita sang mangga, guys. So, ang ginagawa ko, pinupunasan ko, guys, para ma-dry siya. Ayan. Kita ko sa inyo mamaya, guys, ha. So, <clears throat> ayan, guys. Ito ang trabaho ko ngayon. Ayan. Pinapunasan ko ang hilaw na mangga, tapos i-arrange. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga natapos ko na na i-arrange dito. So, kailangan kasi ano, walang ano, guys, walang dagta. Walang dagta. Kailangan walang dagta, guys, na maiiwan. Kasi Mother na naman, ako dito sa taas, Reyna Elena. Ayan, guys, oh. Yan, na-arrange ko, guys. Tapos si Mama, <laughs> dalawa na kami dito. Yan, si Mama, mag-a-arrange siya, magpupunas din siya doon sa mangga. Kunin niya yung dagta ng mangga, guys. So, ayan. So, sa mga gusto mag-avail, binibenta mo, Ma, di ba? For sale ito, guys, hilaw. Sa mga gusto ng hilaw na mangga, kayo na lang magpainog, guys. Kung gusto nyo lang, ha. So, 3 kilos for 100. Punta lang kayo dito sa bahay ni Mother kasi mangga niya to eh, binibenta niya. So, for sale ito, guys. Ayan, guys, oh. Look nyo! Nagpupunas si Mama ng mangga. Yan, nagpa-harvest kasi kanina eh. So, yan. Yan pa lang. Yan pa. So, papakita ko mamaya sa inyo, guys, yung mga natapos namin na punasan. Ayan, for sale ito, guys, ha, sa mga gusto mag-avail, 3 kilos for 100. Hilaw yan siya, guys, ha. So, ipapakita ko mamaya yung mga na-arrange ko na. Punta lang kayo dito, guys, sa Fontecha Residence. So, yan na, guys, oh, ang mangga ni Mother. Boga, yellow-yellow gid diri sa ano ba?
Yeah, yellow, yellow gid siya, oh. Pero actually, guys, green yan. Ayan. Yan. Isa ka katre man lang, may ara pa harbison. So, sa mga gusto mag-avail, tag ano, guys, 3 for 100, ma? 3 for 100. Ayan. 1 kilo, 40. Ano, ma? 1 kilo mo pila? 40? 40 kung 1 ka kilo lang, guys. Pero kung tatlo, ano, maka-save kamo. So, ano siya? 3 for 100. Paho na siya, guys, ha. So, yan. Thank you for watching. Yan, mango for sale. Bakal na kamo sa mangga ni Florita. Lakat lang kamo rin sa balay niya. Ayan. So, God bless everyone. Thank you for watching.